Mahigit isang libo at anim na raang estruktura ang nagawa na ng China sa pinag-agawang mga isla sa South China Sea at halos kalahati dito ay ipinatayo sa katubigang sakop ng Pilipinas. Hindi na mapigilan ang pag-abanse ng puwersa ng China sa West Philippine Sea dahil naglagay ito ng anti-aircraft missile systems, fighter jets at laser and jamming equipments sa palibot ng Spratly Island. Limang daang milya ang layo sa mainland China, isang malaking banta sa seguridad ng mga karatig bansa nito ayon sa mataas na pinuno ng U S military. Ano ang tunay na kalagayan ng Spratly Island ngayon? Bago tayo magpatuloy, huwag mo munang kaligtaang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Animoy mga kabuting nagsisulputan ang pitong maliliit na artificial islands na gawa ng mga Intsik na kung susumahin ay umabot na sa mahigit tatlong libo at dalawang daang ektarya ang lawak. Nagtayo ito ng ports, military buildings at kahit pa airstrips. Sa Subi Reef, ang pinakamalaking man-made na isla na ginawa ng China, nakatayo ang mga apat na raang edipisyo. Ang Subi Reef, na kilala rin sa tawag na Zamora Reef, ay pagmamayari ng Pilipinas ayon sa international law dahil ito ay dalawampu't anim na kilometro lang ang layo sa Pag-asa Island, na bahagi naman ng munisipalidad ng Kalayaan Group of Islands na sakop naman ng probinsya ng Palawan. Ang mga bansang Taiwan at Vietnam ay umaangkin din sa reef na ito. Subalit tanging Pilipinas lang ang pinaboran ng international law. Bukod sa Subi Reef, ang Mischief o Panganiban Reef at ang Fiery Cross Reef na parehong sakop ng Pilipinas ay kasama sa binansagang The Big Three na pinatayuan ng tatlong kilometrong runways, mga storage facilities at iba't ibang instalasyon upang magmanman sa mga satellites, mga komunikasyon at, at aktibidades ng mga foreign military. Sa kabuuan, ang dalawang nahuling malaking isla ay pinatayuan ng halos isang daan at siyam na pung mga gusali. Hindi lamang military base ang ginagawa ng China dahil binago nito ang isla na parang isang maliit na komunidad.
Naglagay ito ng mga groceries, coffee shop, laundry room, basketball courts at karaoke booths. Ayon kay Admiral John C. Aquilino, pinuno ng U S Indo-Pacific Command, ang mga islang ipinatayo ng China ay bahagi ng plano nitong mas pinalawak na opensiba sa South China Sea. Sa pamamagitan ng mga islang ito ay makakapagpalipad sila ng mga G twenty bombers at kahit mga missile systems. Para sa China, itinuturing na pinakamahalagang bagong isla ang Fiery Cross Reef na may mahabang airstrip na maaring lapagan ng mga G twenty fighter jets at transport aircrafts nito. Bagamat maliit para suportahan ang malaking military units nito, ang mga islang ito ay malaking tulong upang maisagawa ng China ang air at sea patrols nito sa palibot ng pinag-agawang teritoryo. Namataan din ang ilang artillery vehicles na pinadala sa rehiyon at ang mga islang ito ay makakapagbigay ng kalamangan sa China na makontrol ang buong Indo-Pacific region ayon sa U S. Ang mga pasilidad sa tatlong malalaking islang ito ay kayang mag-okupa ng mula isang libo at limang daan hanggang dalawang libo at apat na raang trupa. Dahil sa kasakiman ay nawasak ang ilang mga reefs dahil ito ay ginagawang pundasyon ng ginawang isla ayon sa isang dalubhasa na si Frank Muller Karger. Ang pagpapalawak ng kapangyarihan ng mga Intsik sa mga islang ito ay nagdulot ng malaking pinsala sa marine ecosystem. Ang mga nakadepositong latak kasama na ang mga chemicals, heavy metals at langis na ginagamit sa paggawa ng pasilidad ay inaanod papunta sa karagatan na siya namang nagiging lason para sa mga yamang dagat doon.